Ito mga sir, mayroon tayo overnight dahil overheat problem yung gagawin natin dito. Dahil tong unit na to ay kabibili lang nila sir. At nung nabili nila, ayun, napansin nila sa kuha nila sa motor ng nabili nila ay bumubulwak yung kanyang coolant. Kuna tayo dun sa kabila. Tapos kapag bumulwak, naobserbahan nila, nakita nila yung ganito. Papansin natin, nakatanggal na yan. At kapag hinawakan daw nila itong reserve nila ay mainit, tapos kumukulo hanggang sa mainit na mainit. Hanggang dun sa napansin nga nila, tumatagas na dito sa baba. Dumadaan dito sa hose na yan to. Ito yung pinaka-reserve niya mga sir. Tumatapon yan sa baba. At isa rin sa napansin ko rin dito, ito, lagi nilang nakakalimutan itong wire. Ayan o. Isa lang yung nasa labas, yung isa nasa loob, na napakadelikado yan mga sir. Ayan o. Didikit yan dito. Kapag nababounce yung makina, ayan, didikit yung wire. Isa na yan doon sa magiging issue niyan ay masira yung ECU. Kaya ibabalik natin yan mamaya sa original na position niyan. Pero gagawin muna natin ay magta-top overhaul or muna tayo dahil magpapalit tayo ng gasket at i-check din natin yung kanyang water pump kasi may napansin din akong parang may patak ng coolant na nanggagaling doon sa ano, sa ilalim ng water pump niya. At ito, full force na sila. Sorry naman, Ming Ming. Yan, nandyan ka sa likod eh. Full force tayo para matapos to. Kasi haba na rin ang pinila nito. Dahil marami tayong ginawa kanina. At hindi pa rin natapos yung sniper na ginagawa doon dahil kulang ng isang valve seal. Tama yung valve seal na tatlo, kaso nasingitan ng isang valve seal na pang NMAX 155. Eh, magkaiba po ng valve seal si Sniper saka sa Yamaha NMAX. Ayan, kalas-kalasin muna natin. Basta kung sakaling kayo gagawa nito, napaka-importante sinasegregate nyo yung mga tornilyo, mga pisa, kung side dito, pagsamasamahin nyo, side doon sa head, pagsamasamahin nyo, para kung sakaling ibalik nyo na siya, hindi magkapalit-palit yung tornilyo. Saka alalay pa rin, dino-double check nyo pa rin. Lalo kung first time nyo lang din itong gagawin, baka may mga ibang damage pa. Kaya dapat mabusisi pa rin tayo dito. Ayan, halos magkauntog-untogan na yung ulo ng dalawa.
Yan, kalasin muna natin mga sir. Yung radiator, tambucho, throttle body, cylinder head, stud. Yan, tatanggalin natin dyan. Ay, tanggalin muna natin. Check natin kung may gasket ba o wala.
Dito ko ibalik.
Saka ito. Yan. Yung clamp ng ano, ng itong maliit na hose, hindi na ibalik yung clamp. Pero check pa rin natin. Kasi bumubulwak siya. Eh, hindi naman din dito lang gagaling yung pagbulwak niyan.
Wala, sumasabay talaga.
Kasi bago namin din ito kalasin mga sir, or bago kakalasin to, ay pinainit natin ng pinainit. At naobserbahan din natin na yung kanyang reserve umaangat ng paunti-unti.
Ano na, tanggalin ko na yan.
Saka yung water joint cam,
Kuha, kunin mo yung 14. Kunin mo yung 14. Huwag mo na ibalik. Kunin mo yung 14.
napaka-importanteng dadahan-dahanin yung mga sir, para iwas dagdag sa gastusin. Baka kasi mabali, lalo na pagka overheat mga sir yung ginagawa natin, may posibilidad na marupok siya.
Nagawa nga lagay ito. Ano ito? Wala na akong itak na rin.
Kaya kung sakaling kayo nag-overheat mga sir, pinaka-importanteng huwag nyo munang gagamitin ng ganon ng ganon yung overheat. Pinaka-importante, lagyan nyo ng coolant or ipacheck nyo na. Huwag nyo nang gagamitin ng overheat yung motor nyo kasi dadami yung gastos niyan. Example natin, nag-overheat siya dahil dun sa leak, mas mainam kung ipacheck up nyo na.
Bakit dalawa ba ito?
O nag-overheat siya dahil sa water pump, mas magandang palitan nyo na kaagad dahil doble-doble po yung kalalabasan niyan.
Sabay mo na lang muna.
Masisira yung block,
Sabay mo na lang sa... Oh.
tapos piston, sigunyal, maaari pang mabali din yan, masira din.
Huwag mo na pala. Mababalik.
Bakit?
Mga
Nangyari?
Tagalin mo muna ito. Ano? Ano sabay mo?
Sabay?
Ano?
Kalasin mo natin mga sir, pakita ko sa inyo mamaya. Pag nakalas na, yung nakatanggal na yung mga tornilyo. Yung sa head mga sir, iangat natin. Okay, tanggalan na natin yung radiator. Pati nga yung radiator niya. Nako, malala na to.
Wala.
Ito yung sinasabi ko mga sir, kapag once na overheat yung unit ninyo, pinaka-importante huwag nyo na gamitin pa kasi damay-damay po yan.
Tuyo ulit lang.
Example na lang natin dito. Nipis na. Baka mo.
Tuyo na ito ng langis.
Tapos yung ano, check mo yung ano.
Wala. Yung bato.
Ayan, may leak to. Wala, sira na rin to. Tapos dito mga sir, kung sakaling chinik nyo tong hawakan mo nga, water pump, sa pag-check nito mga sir, paikutin nyo to.
Pag isa ko to.
Kapag once na pinaikot nyo to at naiikot nyo ng madali lang, parang feel nyo parang walang kagat, ibig sabihin yan mga sir, malapit nang masira yan.
Ingatan mo, ingatan.
Yan na yung susunod na masisira. Mga ilang araw na lang bibilangan yan o isang buwan, ganyan. Sira na yan. Kasi may na-encounter kami niyan. Pero sinasabi namin lagi ito. Kasi ayaw din namin na ano, na example natin, nag-overhaul tayo. Tapos napansin namin yan.
Plug up.
At nagkaroon ng problema.
Pag
Ito, ang lambot.
Pag
Pasira na yan. Obligado, kailangan palitan nyo na yan.
Plug up, pag Indonesia.
Spark plug cap, sablay. Mali. Kaya yun, isa na yan sa water pump mga sara, ang problema.
Parang sa Ang bakal.
Pero hindi doon nanggagaling yung bulwak. Kasi yung bulwak niya mga sir, kapag once na bumubulwak siya, ibig sabihin, gumagana yung water pump. Kasi hindi naman niya bubulwak kapag hindi gumagana yung water pump.
Ay, yun, ano.
Overheat ka agad yun. Kapag magtatap overhaul tayo mga sir, ng click, gamit lang tayo niyan. Sa Shopee may nabibiling ganyan. Tanggalin nyo lang yung center stand, ayan, mayangat nyo na.
Malyado lagi.
Parang galing na to sa ano, sa digmaan o napabayaan na tong motor na to sa
Wala sa market. Tigmaan.
langis. Mukhang binuhay lang siguro to bago ibenta. Sa bagay, bumawi naman sa ano, sa appearance ng motor. Okay, tanggal natin yung stud. Ayan, iangat na natin.
Let's go.
Ano, mayroon? Overheat to. Kapag ganito mga sir, ayan, yan, overheat yan. Pag ganyan. Tapos nilagyan ng gasket. Ayan. Nilagyan siya ng konting gasket. Overheat to. Ito lang yung papalitan natin mga sir, pagka bumubulwak, gasket lang. Pero yan, tatanggalin pa rin yan kasi i-refacing yan mga sir. Tapos check natin yung block naman. Hindi makita. Okay, minimal scratches. Pansin ko dito sa unit na to, bago i-dispose to, in-engine refresh pa to. Pagka engine refresh kasi mga sir, nilinisan lang yan eh. Hindi sila nagpapalit ng pisa. Kasi example natin dito. Kasi kung ito, kung nagpalit ng pisa to, engine refresh to, ayan o, may mga bakas ng gasket.
Kaya hindi nagpalit ng pisa to. Yun lang yung gagawin natin dito mga sir. Kasi yun lang yung gusto ng may-ari. Yung mawala, yung pinaka problema niya na nag-overheat. Yung head, kukudkurin muna natin. Tapos, ayan, sasalang natin doon sa salamin. Saka natin siya kikinisin ng kwan. Kikinisin. Ganoon din doon sa block. Kailangan makinis na makinis. At water pump, obligado, kailangan palitan yan. Ganyan yung ginagawa. Pati yung block. After ma-replacing yung block, susunod naman ito. Kinikinis muna para matanggal yung carbon. At yun din ang gagawin dyan. Tanggalin nyo yung dowel para makuha nyo yung ano. Tapos, siyempre, yung gasket niya mga sir, kung 125 yung unit ninyo, dapat 125 din yung gagamitin. At dapat bago. Kung sakaling bago na yung gagamitin ninyo, huwag nyo nang lalagyan ng sealant. Yan. Iwasan nyo rin mayupi-yupi ito. Kasi useless yung pagkabago niyan kapag nayupi. At ito, meron tayong bagong mekaniko. Galing siya ng Thailand. Thailand! <laughs> Tapusin muna natin ito mga sir. Ito mga sir, tapos na rin natin yung block. Naisalpak na rin ni Kapulong. At yun na yung bagong gasket. Technique namin dyan, ayan, ina-apply namin ng langis. Ang purpose naman natin dyan sa paglalagay ng langis, in case na medyo may nakalimutan ka, example na lang natin mga sir, lalo kung baguhan pa lang kayo, purpose niyan, yung itim ng gasket na yan, hindi kaagad babakbak. Yan. Tapos, kumakapit lalo ng mabuti yan at matagal masira kapag ka nilalagyan ng ganyan. Okay lang yan mga sir, kaysa sealant ang ilalagay. At ito, ayan, nakalimang kuha na tayo. 1,000 na liha, sandpaper. Kasi hinahabol natin talaga yung ano, yung lapat. Yan lang. Yan lang yung matagal dyan. Tapos water pump din pala natin mga sir. At na-i-confirm ko na rin dun sa may-ari. At papalitan na rin kasi mabahala din ako dyan. Baka after 1 month, magrereklamo si customer dahil maghahalo yung langis saka yung coolant.
Ayan. Ito na yung block niya. Makinis na yan. Pati piston makinis na rin. Ayan. Pati dowel. Ayan. Dalawa. Tapos tinatap din niya. Para mapa-start natin ng one start lang siya. Tapos, ito na lang yung kulang. Cylinder gasket saka base gasket, pinalitan natin. Yan na lang talaga inahabol natin. Kailangan makinis na makinis yan. Flat na flat dapat. Kaya kung kayo magpapaliha ng ganyan, ilagay nyo sa ano, sa salamin. Kasi pantay yung salamin. Ito mga sir, ito yung kalabasan pagka nalinis. Yan, okay na to. Salpak na natin. Yung ano, yung tornilyo rito, huwag kalimutan. Salpak na natin yung cylinder head. Yan, ito na yung water pump na bago natin mga sir. At yun na yung luma niya. Ito na yung isasalpak natin. Kapag bago, langis lang ilagay nyo dyan. Ayan, ibalik naman lahat-lahat na. Tapos ito, tinanggal na natin to sa pagkakalagay. Ayan. Tapos naibalik na rin natin yung ano, yung wire na nasa ibabaw na siya, na wala na dun sa ilalim. Ayan. Prestol gamit natin coolant. Tapos painitin natin ulit ito. Ayan, yan na yung bagong water pump. Check mo yung takip. Check natin yung takip. Okay, gusto naman.
Dumaan ako dun.
Yan, pinapainit muna natin mga sir para ma-check natin kung may linkage. At ma-check natin na okay na siya. Tahimik pa yung makina niya.
Sabi ko lang yata
After natin gawin yung makina, yan, pinapactory reset natin yung kanyang system, ECU sa TPS, ibabalik natin sa ano, sa factory default. Kaya kailangan natin salangan ng diagnostic tools para makita natin yung sakto-saktong engine speed. Yan, goods na to mga sir, ha? Kaya binalik na natin yung upuan niya. Kaya pagka nag-overheat yung click nyo, pagawa nyo na kaagad. Huwag nyo nang gamitin. Kung sakali nasa ibang lugar kayo at na nag-overheat, lagay nyo lagi na ano. Kahit tubig man lang ilagay nyo. Basta hindi lang masira yung ano, yung mga radiator. Ganyan. Pati yung block para hindi masira. Yan, goods na yan.